Ah. Mare, may gusto lang naman akong sabihin sa'yo. Oh, ano yun, Mare? At naandito ka. Lakas ng ulan at napasugod ka. Ano yun? Nakabili na nga pala kami ng ano, malaking ref. Yung inverter. Tsaka yung automatic na washing machine, fully paid. Hmm. Oh, bakit mo naman sa akin sinasabi yan? Wala, ina-update lang kita. Di ba hindi ka nakakatulog pag meron kang kapitbahay na umaangat? Alam mo yun, para hindi ka na sisilip-silip sa bahay namin. Inunahan ko na. Pumunta na lang ako dito, nagkusa na ako, Mare. Para sabihin sa'yo. Kasi di ba maaksaya sa oras pag ano yung sisilip-silip ka sa bahay namin, sisilipin mo kung ano yung bago sa amin. Yun lang. Bye-bye. Pakayabang ko alam ko sino to. Home credit lang naman. Good luck sa pagbabayad. Hmm.